Implement dahil pinapadala, maganda ang plano ng gobyerno dahil kukumpyahin ko yung jeep at 22-seater, anim ang nakatayo, total of 20 passenger, aircon, electric. So, pati tricycle and motorcycle. Walang pupunta sa bangko dahil malulugi sila kung uutang sila sa bangko. Dahil puro electric. So, sinabi ko, ako na lang ang magkapital lahat. Hindi na sila kailangan pumunta pa sa bangko. Ako na lang magkapital lahat ng electric vehicles, electric tricycles, electric motorcycles na walang down payment, zero interest. So, yun po, malaking tulong po sa ating kababayan. Walang interest, zero interest, walang down payment. So, nagpunta lahat sa akin yung mga electric, mga transport group. At gusto namin yung in-announce nyo, malaking tulong sa amin. So, kako, dahil meron akong factory sa Korea, marami akong factory sa Korea, iba-ibang klase, may aeroplano, hovercraft, submarine, lahat. Marami. At meron din ako doon,
Hindi, meron nandun, hindi lang baka di lang nabuksan.
economic zone. Dahil nung tinatayo namin dito sa Pilipinas, hindi ma-approve sa Senado. That's the reason why na tumatakbo ang senador para makapa-approve lang. At sigurado, madadala ko lang dito at marami tayong kakampi sa ibang nasyon. Marami ang nagtayo dito, wala naman silang investor. Tayo po, marami tayong contact. Kaya hindi ako binigyan dito, gumawa ako sa Korea. Dalawa na ang nagawa ko rin na free economic zone. So ngayon, dinala ko na dito yung electric vehicles na yan as specified by specification ng DOTR, ng gobyerno. Yun nga, sinabi ko na. Now, nagpunta yung mga transport group. Ako, hanapin niyo muna pinakamura dahil ayaw kong bintangan niyo ko na nagnenegosyo. Negosyo ko ito sa Korea. Binibenta ko sa mga ibang nasyon. Pero ito, gusto kong tumulong sa inyo lahat. Dahil nakikita ko kawawa ang ating mga tao sumasakay sa jeep, puro pollution, magkakasakit sila ron. At ang mga drivers natin, hindi rin masyado kumikita na dahil tumataas lahat ng gasolina, diesel. So, hindi sila makakuha ng electric dahil mahal, pinapautang sila sa bangko. So, kako, hanapin yung pinakamura. Nagpunta sila sa China, Korea, the whole country, at bumalik sila. Nahanap na namin, Manong Chavit, sabi nila. Gusto namin 3 million. At nahanap nila.
Alam namin na matulungin ka, sabi nila, pwede bang 2 million 4? Tumawad kagad sila ng 600 bawat jeep. Kako sa inyo, tulong ko ito, hindi ko negosyo. Kung bawasan ko o makipag-negotiate ako ng presyo, hindi na tulong yan. Ipakita ko sa inyo, kako, na talagang tulong ko ito sa ating kababayan, mga transport group, at sa lahat. Electric vehicle, tricycle, at electric motorcycle, tulong ko ito. Kaya 2.4, happy ba kayo? Happy na happy kami, sir, dahil 3 million pinakamura. Okay, ito ang presyo ko, kako. 1.2. Hinati ko pa. From 3 million, 1.2. At kung anong sinabi ko, ginagawa ko dahil isa lang ang salita ko. Dumating ang mga kasosyo ko sa Korea dahil inimbita ko rin yung mga iba. Sir, lugi tayo sa sinabi nyo, pumayag na nga sila 2.4. Hindi tayo masyadong lugi. Eh, 1.2, lugi-lugi tayo. Di na balik ako, hindi ko na mabago dahil isa lang salita ko. Kung ano man lugi natin, babawiin ko na lang sa ibang negosyo ko. Ako na magbayad sa inyo, kako. So, nandito na yung factory, nadala ko na sa Lipa, Batangas, at nagdatingan na yung mga makina. By January, mass production na po kami ng electric vehicles. Makakagawa kami ng 500 to 600 electric jeep monthly. Pero kung may mga katulong o mga kasama ko na maggagawa ng mga ibang parte nun, mas marami pa. So yun po, dalawa, puro tulong. At hindi pa ako tumatakbong senador. Napilitan na lang. Dahil nga hindi ako makapagpatayo ng free economic zone. So pangatlo, pag ako palarin, puro tulong pa rin. Ang gagawin kong batas, unang gagawin kong batas para sa mga mahihirap, mga kapuspalad natin kababayan, para sa mga farmers, para mga mangingisda, at walang trabaho, and tumatanggap ng sweldo ng mababa, 18 years old and above, mabibigyan ng 500, Chavit 500, habang buhay. Habang buhay. Kasi ang sa atin, tupad, tupad lang. Eh maraming nawawala. Yun, may grabe corruption. Kung minsan yung inuutosan nila, nagigihati, kung minsan nawawala. So gawin ko ng batas yun para diretso sa tao naka Kapuspalan, mga fisherman, farmers, lahat ng mahirap, mabibigyan ng diretsyo sa kanila 500. Iboto nyo sila, hindi, meron sila 500. Ngayon ang nangyayari, pag hindi nyo sila binoto, hindi bibigay. So gawin ko na, yung Chavit 500, gagawin batas. So yung tatlong yun ang totoo, ang una, at marami pang iba. So kung meron kayong question, I'm ready to answer any question kung meron kayong question.
Thank you very much, sir. Wala na question. Sir Rachel, do you have any words first? Miss Ari, meron kang just to say hi to everyone here and one of the brand ambassadors of Viva.
Uupo na si sir eh. Sapaw na.